Siya'y maituturing na pinakadakilang hari ng Israel. Siya'y walang iba kundi si David na mula sa lipi ni Juda ng bayang Israel. Ang pangalang David ay nangangahulugan o maaaring ipakahulugan sa salitang minahal. Si David ay mula sa angkan ni Juda at anak ni Isay na tinatawag ding Jesse na taga Bethlehem. Siya ay isang pastol na nagbabantay at nag-aalaga ng kawan ng kanyang ama. Sa buhay niya bilang isang pastol, lumikha siya ng ilan sa mga magagandang awitin na kanyang inaawit kaalinsabay ng kanyang pagtugtog ng alpa. Sa anyong panlabas, si David ay mayroong mapulang pisngi at may magandang bikas, kaya hindi na nakapagtataka kung maraming babae ang mahumaling sa kanya at nagkaroon siya ng maraming asawa. Ating tatalakayin kung sino-sino ang mga babaeng naging asawa ni David noong siya'y bago pa maghari hanggang sa lumuklok sa trono ng bayang Israel. Sa kabuuan, mayroong walong asawa ang haring si David, bukod pa sa kanyang mga asawang lingkod kung saan nagkaroon siya ng mga anak sa mga ito. Unahin natin ang kanyang mga naging asawa bago siya lumuklok sa trono bilang hari ng Israel. Una ay si Mical na anak ng haring si Saul, na pangasawa siya ni David, kapalit ng dalawang daang balat ng pinagtulian ng mga Pilisteo bilang dote upang ibigay sa kanya ni Saul bilang asawa si Mical. Kalaunan, ibinigay ni Saul si Mical sa iba, ngunit muli siyang kinuha ni David upang kanyang makasama noong siya ay naghari na sa Israel. Subalit, hindi siya nagkaanak kay Mical. Noong siya ay ginawang hari sa Hebron, napangasawa niya si Ahinoam na isang Jezreelita. Naging anak niya rito si Amon. Sunod na kanyang napangasawa ay si Abigail na taga-Carmel, isang matalino, mahinahon at mabait na babae. Ang babaeng ito ay asawa ng may-ari ng malawak na ubasan na si Nabal. Nang mamatay si Nabal, kinuha ni David na kanyang maging asawa si Abigail, kung saan naging anak niya dito si Keliab na tinatawag ding Daniel.
Ikaapat na kanyang naging asawa sa Hebron ay si Maaka na anak ni Talmai na hari sa Gesur, kung saan naging anak niya dito si Absalom at si Tamar. Ang kanyang panlimang asawa ay si Hagit, kung saan naging anak niya naman dito si Adonia na siyang nagtangka na agawin ang kaharian kay Solomon. Ang kanyang ika-anim na asawa ay si Abital, kung saan naging anak niya dito si Shephatias. Ang ikapito ay si Egla, kung saan naging anak niya naman dito si Itream. Sa kabuuan, anim ang naging anak ni David sa Hebron sa loob ng pito at kalahating taon na paghahari niya roon. Pagkatapos sa Hebron, tatlumput tatlong taon naman siyang naghari sa Jerusalem. Doon ay apat ang naging anak niya kay Bathseba na anak ni Amiel na asawa ni Urias na isa sa kanyang mga kawal. Ito ay sina Simea, Sobab, Nathan at Solomon. Siyam pa ang kanyang naging anak sa Jerusalem. Ito ay sina Ibhar, Elisama, Elipelet, Noga, Nepeg, Japia, Elisama, Eliada at Elifelet. Ang mga ito ang mga naging anak ni David, bukod pa sa mga anak niya sa kanyang mga asawang lingkod. Iisa naman ang kanyang tanging anak na babae na walang iba kundi si Tamar, na kanyang naging anak kay Maaka.